David Licauco, ibang-iba ang tingin pagdating sa love. Gustong magpakasal sa edad na thirty-five o thirty-six years old. Marami nga ang naging rebelasyon ng pambansang ginoo na si David Licauco nang mag-guest ito sa Fast Talk with Boy Abunda. Bukod sa pag-amin nga nito na taken na siya ngayon, ay may iba pang pasabog na sagot ang leading man ni Barbie Forteza nang sumabak na nga ito sa Fast Talk ng segment show ni Tito Boy. Para kay David, ang ideal age umano niya sa pagpapakasal ay thirty-five o thirty-six at kinikilig umano si David sa tuwing nakakasama niya ang kanyang mga mahal sa buhay. Mas gusto rin umano ng Kapuso Heartthrob ang kissing over cuddling. At nang tanungin nga ito ni Tito Boy kung ano ang kanyang ideal woman to love is, ang answer ni David, someone who is smart and understanding. Guilty naman ang naging sagot ng binata nang tanungin kung naranasan na niya ang makipag-making out sa loob ng sinihan at kung may ex-girlfriend nga ba siyang tinawagan habang ito ay lasing. And yes, nagawa na rin ni David ang makipagkumprontahan sa isang tao nang dahil sa isang babae at nakatulog na rin daw siya nang wala itong kasuotan. Inamin din ng Kapuso star na may isang aktres siyang niligawan noon pero hindi niya nabanggit kung sinagot ba siya nito o nabasted ito. Natanong din ang ka-love team ni Barbie kung paano siya ma-in love noong bata-bata pa lamang siya. Ani nito, when I was younger, as long as maganda, chinita, at saka masaya kausap. So parang kapag masaya kausap, minsan parang feeling mo in love ka na eh. Kapag bata ka pa, di ba? Feeling ko, dapat swak lang kayo palagi. If it's hard, goodbye. Kapag bata ka. Yan ang mga paliwanag at sambit nga ng pambansang ginoo na si David Licauco. Ngunit ngayon umano ay ibang-iba na umano ang pananaw ng Kapuso Heartthrob pagdating sa usaping pagmamahalan. Ani nga ni David, I think you have to empathize with your partner and for sure, marami kasing problema along the way. Kailangan mo lumaban, kailangan mo intindihin kung saan nanggagaling yung partner mo. Paliwanag pa niya, so now talaga mas naging ano ako eh, siguro understanding, kailangan na noon. Curious naman ngayon ang maraming taga-suporta ng pambansang ginoo na si David Licauco kung sino ang tinutukoy nito na nakakuha na o nakapukaw ng kanyang puso. Nagkalat nga ngayon sa social media ang isang rumored girlfriend umano ni David Licauco, kung saan nakita silang magkasama sa Taguig City.
Bagamat may kanya-kanya ng love life ngayon si David Licauco at si Barbie Forteza, ay marami pa rin naman ang sumusuporta sa kanilang dalawa at hindi pa rin nawawala ang kilig sa pagitan nila dahil hanggang ngayon ay buhay na buhay pa rin ang mga taga-suporta ni David at ni Barbie. Bagamat hindi pa rin sila nawawala ng pag-asa na baka sakaling magtambal silang muli sa mga teleserye sa G M A seven. Marami pa rin ang umaasa na in the future umano ay maging tunay na mag-boyfriend-girlfriend si David at si Barbie Forteza.